Ha, oh, kami na rin makaon subong. Upod ko ako mga ano. Baka mo di sa Granada si Eileen nagambal wala man nagkat mga mga Zumba ladies, mga gwapa, mga tahom, no, why ni kagi dasma di puro kompleto vaccine.
Eight out of ten.
Bo. Wow.
Ten out of ten.
Hindi pa gid ka, ano, ka.
The best. Ba't kami na dito fifty kabilog. Subong pila lang sila? one, two, three, four, five, six. Anom lang kami, anom, pito. Oh, ang isa oh busy para sige na siya tawag-tawag da. So join kamo di guys sa among Zumba every Saturday. Uh, eight o'clock na start ni, so mga seven matamat na kamo di. No, mga buot na di mga aton nga mga Zumba ladies, mga gwapa, mga tahom, no, why ni kagi dasma di puro kompleto vaccine.
Lakagi.
No, ini naman niya manog ano ni manugguwa na ni, no.
Gawa sa panit.
Ah, uh, <laughs> manugguwa sa panit. Manugguwa sa din.
Panit.
<laughs> So manugguwa sa panit na na siya, no. So ang amon nga location ari kay Rizal. Then atubang gid siya kay sa bintana ni Mayor. Mayor, shout out, good morning si Moda. Kag sa piyak pa may zumba man nato sa piyak sila na daya ni kanday uh, uh, mga mga amigo ko man. Alright, so muna di. So bago lang kami katapos ang amon nga Zumba session diri and makape-kape kami.
Nagabay isa na ano lang.
Then uh, after puli na. So thank you gid sa inyo, ma'am. Salamat gid ha. Okay. So ari member ni sa sang South Vibes. Nan. Member na sa.
Kandos.
Ako naman oh, member sang Kandos niyo, oh. Nan.
Kandos.
Oh, thank you again. Oh, halin pa ni sila sa kan.
Thank you so much.
Ini gapuli pa ni sa Kanlaon eh. No lulayo pero kaya lang.
Kaya eh.
Grabe Kanlaon gapuli.
From Manila, nagtalon.
Ini. Oh, Manila halin naginagaw lang di kag kagina lang gid nagabot kagahon hinagaw din Zumba. So, hindi ba? So kanami. Happy birthday kay ano kay Jopel.
Birthday, happy birthday.
Jopel, wala ka din nagkadto. Kabalo ka na gid nga ginhandaan ka din namon. Ginhandaan gilutuan ka ni Lorena. No, ang preparasyon di oh, may banana cake, spaghetti.
Ano guys inyo?
Pero wala kamo nagkadto. Ha? Akig kami sa inyo subong. Okay? <laughs> Pero happy birthday ha.
Cake pero kakadlaw.
Oh, kami na rin makaon subong. Upod ko ako mga anak and then ang duwa. Then wala pa man di ang mga taga Granada kay kaming man sila kuno. So, may ari kami di spaghetti, namit-namit nga spaghetti, Jollibee style. Then banana cake nga namit-namit man.
Hotdog na ako.
Ah, di ba? So, ambal nyo, mas masumba ka mo di sa Granada. Si Eileen, nagambal, wala man nagkadto.
No.
Bahala mo da. Abe, abe, tilawan tang ila di nga ginluto nga, nga spaghetti kung ano gi kanamit, be.
Manamit spaghetti ni Lorena.
Five out of ten ah.
Mama.
Five out of ten.
Bo. Namit.
Five up to ten.
Hmm?
Ano nang ano
Kuha-kuha kita ang Jollibee.
Jollibee.
No, Lorena, namit pagluto mo.
Or ayaw.
Congratulations.
Ang isa ka to.
Namit sa guys, oh.
Wow, sarap.
Ano siya, day?
Wow.
Yan, ang
Hindi pa ni ka, ano, ka.
The best.
Ah, una ko tayo na.
Actually, manog alas dose na eh. Kagina pa kami dinagulat.
Gutom,
No?
Gutom na ang mga ano.
Pagtapos naman zumba, nagulat na kami di kay parati. Manginabot sila ba kinaon kami. Galaga akon nga cellphone.
Sorry, guys, kay nagutom na gid siya.
Sorry.